Yan. Yan guys, good morning, good morning. Ay, magandang tanghali pa. Magandang tanghali pala sa inyo. Kain tayo guys, kain tayo. Yan, may adobo tayo guys. Adobo, tapos uh, kanin, then may isang sibuyas lang. <laughs> Pangpahimagas na pagkain para makakain ako ng mga, ano, para kumain ng mag- pampagana. Tapos sweet chili, suka sili. Pampagana guys. So, aw, sarap. Sarap guys. Tubig. Ah. At kamay tayo guys, kamay. <clears throat> Adobo to guys, adobo. Adobo tong ulam natin, adobo. Adobo may buto, mga buto, mga liempo. Yan, halo-halo na yan guys. <laughs> Mm, sarap. Kain tayo guys. Mm. Mm. Sarap. Mm. Sarap ng adobo. Tapos, mm. Mm, sarap. Huh? Sarap guys, sarap. Okay guys, kain tayo. Magandang tanghali sa ating lahat. Kumain na kayo dyan sa inyong bahay. Yung gustong daan dito, daan lang dito sa Caloocan. Mm. Message lang kayo. <laughs> Mm. Mm. Sarap. Mm. Sarap. May bombero. May emergency. No? Kanda? Mm. May suka sili dyan. Oh. Guys, sarap. Okay guys, kain tayo ng adobo. Mm. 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 Sarap. Wala tayong biyahe ngayon. Wala tayong biyahe ngayon guys. Yan na, magkamay tayo. <laughs> Mm. Ito lang ulam natin guys, adobo. Mm. Sarap. Mm. Sarap guys. Okay guys, kain tayo. Okay guys, kain tayo. Nakaside ako kasi pag ano, pag ganun ako, tama yung light nung ano, nung init, mahal na araw. Hmm, sarap. Hmm. Natin adobo. With sibuyas. Hmm.
Mm. Mm, sarap. Sarap kumain guys. Perfect ang ulam. Mm. Adobo. Luto ti Ilocano. Adobo ti Ilocano dito. Mm. Mm. Sarap. May sibuyas, di ba? Mm. Nahulog yan kanin. Tapos with Coke sana, no? Nako, sarap. Walang bawal ako sa Coke. Bawal ako sa Coke. Yung tiyan ko, sakit. Mm. Sarap guys. Mm. Sarap. Mm. Sino yung gusto magpaluto? Paluto lang ako. Libre! Yung ano ko, traba, yung pagluluto, libre guys. Huwag kayo mag-alala. <laughs> Mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Sarap guys. Yun na naman yung tumutunog na ano? Motor. Namimiss ko yung ganun. Mm. Mm. Sarap. Mm. Sarap guys. Mm. Sarap. Busog. Busog tayo. Mm. Mm, sarap. Mm. Mm. Sarap.
Sarap! Busog na naman ako guys. Busog. Mm. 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 Sabay na to guys ng panang pang-agahan at pananghalian. Agahalian. <laughs> Yung pagkain ko, agahalian. Aga at saka pananghalian. Ha? Sabi nga nila, tipid-tipid pag may time. <laughs> Di ba guys, tipid-tipid pag may time. Lika guys, samahan nyo at kumain. Tipid-tipid pag may time. <laughs> Mm. Sarap. Mm. Sarap. Busog tayo guys, busog. Bigay ko sa aso yung ano. Hindi ko na kaya. Yan, thank you so much guys. Busog na ako. Ah, solve. Solve na naman yung pananghalian natin ngayong Saturday. Yan. Diba? Solve na naman yung pananghalian natin ngayong Saturday. Inom na tayo ng tubig. Ah, sarap. Oh, busog na ako guys. Nabsog manen ti tao. Gapu ti adobo. Ayan. Wow. Ah, busog tayo guys. Yan, thank you, thank you so much guys. Busog na busog ako guys. Salamat kay God. Thank you, thank you so much God. Maraming salamat sa iyo. At sa inyong mga fol- nanonood at mga followers ko. Thank you, thank you so much. Hanggang sa muli guys. Busog ako guys. Ayun. Wow, busog na busog ako. Thanks God talaga. Thanks. Yan, hanggang sa muli guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye guys. Salamat, salamat sa inyo. Salamat. Salamat guys, salamat.